Anong hayop ang una mong naiisip kapag sinabing predator? Go.
Um, tiger.
Name something na madalas nilalangisan o nilalagyan ng oil.
Um, kalawang.
Sa birthday party, maiinis ka kapag late dumating ang blank.
Bisita.
Prutas na ginagawang fruit shake.
Uh, mango.
Anong age pwede nang ihinto ang diapers ng bata?
Um, five.
Let's go! Hayop na una mong naiisip kapag sinabing predator, sabi mo'y tiger. Nandiyan ba ang tiger? Yep. Something na madalas nilalangisan o nilalagyan ng oil, kalawang. Anything na may kalawang. Survey? Wala. Sa birthday party, maiinis ka kapag late dumating ang mga bisita. Sabi ng survey, meron. Prutas na ginagawang fruit shake, sabi mo'y mango. Survey? There you go. Age na pwede nang ihinto ang diapers ng bata, sabi mo around five years old. Sabi ng survey natin. Nice one. Good start. Good start, Chanel. Balik na muna tayo. Let's welcome back Hannah. Hi, Hannah. Hannah, eto na. Si Chanel ay nakakuha ng seventy-eight points.
Okay.
one twenty-two to go.
Okay.
Kaya-kaya mo yan. Okay, at this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Chanel. So give me twenty-five seconds and it's time for fast money. Anong hayop ang una mong naiisip kapag sinabing predator?
Lion.
Name something na madalas nilalangisan o nilalagyan ng oil.
Motor.
Sa birthday party, maiinis ka kapag late dumating ang
My birthday.
prutas na ginagawang fruit shake.
Mango. Watermelon.
Anong age pwede nang ihinto ang diapers ng bata?
Four.
Let's go, Hannah! one hundred twenty-two points! Kayang-kaya.
Oh my.
Hayop na una mo naisip pag sinabing predator, leon.
Yeah.
At ang sabi ng survey ay,
Okay.
ang top answer ay crocodile. Okay?
Ah.
Something na madalas nilalangisan o nilalagyan ng oil, sabi mo yung motor, sasakyan. Ang sabi ng survey,
Okay.
ang top answer ay yan, sasakyan.
Motor, okay.
That's the top answer. Birthday party, mainis ka pag late dumating ang celebrant.
My birthday. Siyempre.
Ang sabi ng survey, pwede.
Yeah. Okay.
Ang top answer ay yung pagkain. <laughs> Yung caterer, late dumating.
Ay. <laughs> Tama na.
Ito to. Age na pwede nang ihinto ang diapers ng bata, sabi mo ay four years old. Ang sabi ng survey ay,
Nice.
ang top answer ay three.
Ah, okay.
twenty-nine to go.
Oh.
Prutas na ginagawang fruit shake. Sabi mo ay, watermelon.
Watermelon.
Ang sabi ng survey sa watermelon ay, let's go! Sai, tignan natin.
Ay, sayang! Ang top answer obviously ay mango. Ang susunod sa mango ay strawberry at avocado.
Mango, yeah. Strawberry at avocado.
At apple. Anyway, Hannah, you did great. Maraming salamat. Mag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Yes!
Congratulations, Team Hearts!